Ngayong araw ay meron tayong pupuntahan na pinapahanap sa akin isang kaibigan niya na matagal na daw niya hindi nakikita. Kaya sinabi niya sa akin na kung pwede daw namin mapuntahan, kaya agad namin siya pinuntahan. Bumili kami ng mga kunting madadala para sa kanya at kahit kaano makatulong po tayo para sa kanya. At syempre, nagtanong-tanong muna tayo dito sa mga nadadaanan natin para at least matrace natin kung saan talaga siya nakatira ngayon sa kasalukuyan. Matagal na silang magkaibigan or mag-best friend. Since school time daw, hindi na sila nagkita. Kaya gusto niya na makita niya ito at mapuntahan ang bahay kung saan siya nakatira ngayon. Ayon sa mga napagtanungan namin ay yung kanyang hinahanap ay ngayon ay may sakit na at isa lang siyang paralitiko. Kaya mas gusto niyang makita na makumusta man lang niya ang matagal niya nang kaibigan at kasi sa sobrang tagal niya na sa paninira sa Maynila at muli ngayon silang magtatagpo. Kaya sobrang salamat din ako at ako naman ay naging bahagi ng muli nilang pagkikita ng magkaibigan. At sa wakas, nakita din namin ang lugar na kung saan nakatira ngayon ang kanyang matagal ng kaibigan na 33 years na hindi sila nagkikita ang dalawa. Kaya thank you, thank you at ako naging bahagi na naman ako ng pagtulong sa isang taong nangangailangan ng tulong.
Ay, wala naman. Ano na? Kurang na. Sige. Awan na. Awan na kayo.
Ay, si Ma'am pala nito. Si Ma'am pala nito. Nag-request ng electric.
Naabot ko pala.
Tulo na ada kami kaadlaw. Aw, nabaya ini holon. Pagpasensyahan mo na tabi, be, ha?
Talaga. Uy, talaga.
Hindi ako nag-uuli. Kaya lang, sabi ko, didi pa kaya ang balay soon? Di pa kaya, di ko na ano. Inapod ko sa bata mo. Kaya in-trace ko ang ano, sino yun?
Ang chika ako.
Oo, ang kamanghod mo na babae.
Si Isang.
Cheska?
Cheska. In-chat ko. Sabi ko ngani, kaya sabi niya, minsan niya to kakanila.
Sige, muna dito, ha.
Pagpasensya.
Yan, meron naman tayong napuntahan na yung nagpasama sa atin, isang matagal na kaibigan niya na gusto niyang mapunta at mapasyalan at maabutan ng kahit kaunting tulong na makabutan.
Nag-uuli man ako. Sabi ko,
Ngayon, matagal na siya sa Maynila at gusto niya talaga niya makita ang kanyang best friend. Long, long years na talaga silang di nagkikita at ngayon nagkita sila sa ganitong sitwasyon. Na ang kaibigan niya ay isa ng
Na nagkanhi man ako sa
paralitiko.
Awato na. Adto.
Permi ka man didi. Sino kaupod mo si, yung anak mo yan, didi baga didi, ha?
Nagay mo ako.
Oo, impahanap ka niya, impahanap ka niya sa ako. Sabi ko, oo, dumduman ko yun.
Oo, impahanap.
Sabi ko, may mga kuan ako doon na. May ito yung sabi na.
Pagkasala, ha?
Intsik ako, intsik ako.
Tapos ano?
Sobrang naawa siya ngayon sa kanyang kaibigan dahil hindi niya inaasahan na ganito na yung magiging kalagayan niya. At sana dumating din yung araw na makatulong din tayo para sa kanya.
Hinahanap ko man na, pero awat mo. No, yumao na.
Nayumao na.
Ang totoo, pabalik na otro kami, ano, palarga na kami sa aga. Na naman, balik na naman ako Manila, oo.
Mama ko.
Niyan, naising, sabi ko nga.
Okay, ah.
Sira, makadanon ni sa imo.
Mao nga.
Ha?
Salamat.
Sa paagi ng ato na si Marlon. Yan, na-trace ta ikaw kung hain ka.
Nagalag ako sin sunod. Yung kakadto ko ang mga tao na mga, sabi, di ko ma-perfect, pero ang mga dadanunan. Kaya pag sabi niya, "Oo, kan ko yun, awat ko na yun." Kasi nakasadaw dito may minatay. Naimudan ko siya, sabi, iniirimod ko na kung sino ang mga dadano, kaso di lang perfect ba kasi. Di nga mga target ko diri, kaso lang, siyempre di ko maubos, one by one ko lang. Kaya may nasabi sin, kami nga, di ko aram lang ni, kung pwede ko lang kamo sarabayo, kaso di talaga kasi naghahanap ka man sin.
Siyempre naman.
Tapos tiyempo, Sabi, speaking of God.
Pwede ba naman? Kita sa otro.
Tiyempo, may naghahanap kaniya.
Ako suno.
May naghahanap kaniya. Hali sa Manila kahapon. Kung kilala ko daw. Sabi ko, oo, parang naimod ko yun, sabi ko, pero di lang ako sure, pero ihahapot ko na. Sabi ko, asawa ni Mario, kasi sabi ko, baga, sabi, iniisip mo pa lang, may nagpaagi na para makaabot sa kaniya ang danon.
Salamat sa imo.
Mga old friend, nag-imudan gihapon sila, mag-best
Pero po, diri man ako maawat kay naghuhulat na ano.
Mahali na siya niya gihapon.
Oo, ang service namo.
Talagang kinani ka lang talaga niya.
Sinadya talaga.
Talagang
Salamat.
Mag-imudan kita na mag-istoryahan sa Diyo.
Okay lang.
Okay lang, kuya. Hindi kasi yung mga
Okay lang.
Ito na chicks ko sa sulod. Mapuhunan si kuya. Ikaw magurang diri.
Ayun, boy. Ayun, boy. Ayun, dito.
Diri ni bang Mario, kung diri ni magayon.
Ito yung bahay nila. Bali, trapal na rin. At sana balang araw makatulong pa tayo sa kanya. At swerte, tayo yung napagkuhanan ng isang kaibigan niya. Nakapagbigay ng message sa atin. Kaya sabi ko, kilala ko siya at madali nating mahanap. At yun nga, dumating siya kahapon galing Maynila para lang mapasyalan. At ngayon, pauwi na siya. Diretso muna pinunta namin dito. Tara ulit, tara. Di na siya maawat. Talagang kinuan ko talaga na makaabot siya kay, kumbaga, gusto lang niya magpadara sa imo. Hay ko diri, total, yadi ka na, kanion ta na.
Salamat naman.
So, paano? Magpapaalam na kami. Kasi nag-aantay yung aking kapatid ba. Na, baby?
Sarah.
Ingat ka, ha? Ingat.
Sige, ito namin.
Paraan mo.
Salamat po.